Alam mo ba?
Mapabata man o matanda, kahit sino ang ating tanungin, tiyak na kilala nila ang nag-iisang The King. Walang iba kundi si Ronald Allan Kelly Poe na mas kilala bilang Fernando Poe Junior o F P J, ang hari ng pelikulang Pilipino. Ngayong araw, ipinagdiriwang ang kanyang ikawalumpu't limang kaarawan. Ipinanganak siya taong nineteen thirty-nine sa San Carlos, Pangasinan. Labing-apat na taong gulang siya nang magsimulang maging messenger at stuntman sa Everlasting Pictures, isang film production company. Sa edad ding ito siya unang nabigyan ng role sa pelikulang Anak ni Palaris. Matapos nito'y, nagtuloy-tuloy na ang kanyang paglabas sa mga action films. Sa edad na labing-siyam, isa siya sa mga naging bida sa pelikulang Low Waist Gang na lumabas taong nineteen fifty-seven. Ito ang kanyang tila naging big break. nineteen sixty-one, inilunsad niya ang F P J Productions. Sa tanang buhay ni F P J, aabot sa tatlong daang mga pelikula ang kanyang nagawa. Madalas, siya ang bida, gaya na lamang sa sikat na sikat na Ang Panday, Ang Probinsyano at Batang Quiapo. Dito nga siya tinawag na hari ng pelikulang Pilipino. Bukod sa pagiging aktor, tumakbo rin sa pagkapangulo si F P J taong two thousand four. Hindi man siya pinalad na manalo, nagpatuloy pa rin ang pagbibigay niya ng tulong sa mamamayang Pilipino. Taong two thousand four din, pumanaw si The King. Ipinagluksa ito ng milyon-milyong mga Pinoy. Taong two thousand six, pinirmahan ni Nooy President Noynoy Aquino the third ang Proclamation four three five ni Nooy Pangulong Gloria Macapagal Arroyo na nagdedeklara kay F P J bilang National Artist for Film nang dahil na rin sa mga naiambag niya sa industriya ng pelikula. Ngayon, alam mo na!